Lula. Siya. Uy. Hmm. Mga kalingap. Ayan. Ay, may, may umiiyak doon ako, baboy. Umiiyak na baboy. Ala, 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 ala. Nanganganak kasi Moana. Sos ginudong. Punta natin. Oh. Nanganganak. Hey, nagkapuro tayo. Uy. Sos ginudong. Hindi ako nagkakamali. Yan, si Moana yun. No? Ay, kawawa naman. Ay. Lusog tayo sa tubig. Ayan. Sana buhay. Ay. Mm-hmm. Lusong sa tubig. Kung kailan naman bumabagyo. Dapat kanina pa umaga. Sayang. Ala, ala. Wait lang. Nandiyan na ako. <laughs> Ala. Ala. Ala, ala, ala. Nagdididi na. <laughs> Ano ba yan? Nagdididi na mga kalingap. Uy. Ala, ala, ala. Ala. Oh. Tatlo. Ala, ala, ala. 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 Hmm. Ala. Hmm. Maipit, maipit. Wait lang. Tubig ko. Ay, ko. Ba't nandiyan pa isa? Buti. Ayun na. Nagsuswimming na. Yung isa oh. Hmm. Ala. Siya. Uy. Hmm. Hmm, dito ka. Wala, kawawa man. Lang. Uy. Ito dito. Wala. Wala. Muntik ko yun. Laglag naman. Um, apat. Lima na. Lima na po. Ito ka. Ay. Ay, nakakatawa.
Baha. Ito naman dito. Ayos, ano yun? Manok. Sila. Lumabas yung kala, kasunod ah. Lima pa lang pero lumabas oh, pero nadiretso na. Yung isa oh, ilagay ko sa ano, mainit. Padidiin muna natin. Ya, didi ka. Yan. Hmm. Okay. Lima pa lang. Labas ka na. Hmm, tayo mo. Yeah. Hmm. So. Hmm. Puro naman. Ay, magdidi. Ito. Hmm. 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 Nako, kailangan pala ito ka na, no? Tanggalan ng ngipin. Ah, bukas. Wala tayong nipper kasi. Ayan, tahimik na. Ito yung dito. Hmm. Ah, okay.
Alright, dito ka. Anim. Hindi agad. Aba. Ano pa? Excited ka eh. Excited maginog. Ay. Ayun, anim na sila. two, four, six. Yan, sige, dagdagan pa. Malaki pa yung tiyan, eh, oh. Wala pa yung inunan. Okay, so yan na siguro ano, ang kanilang anak. Kasi lumabas na yung uh, pinakainunan na yata yun, yung malaking uh, lumabas dito. Yung huli. So, pito. Ayos. Pwede na. Ayan, biglang may lumabas ulit. Bali naging walo. <laughs> Hey! Walo na po ang kanilang uh, ina, ano, biik. Ayan. So, baka mayroon pa. Walo. Ngek, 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 ngek. Ayan, oh, safety, safety na isa, oh. Oh. Dito, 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 dito. Yung isa pala. Meron pa dito. Uy. Ayan. Wala, sisigla na sila. Gagawa na. Lakas na ulan, ang lakas namin. Up, up, up. Eh. Uy. Wala, grabe ang cute nila. Ilalim. Pero, oh. Kaya wala dito. Malaki. Eleven.
Oops. Ay, ay. Ay, ay, isa ba? Ano na? Uy. Ah. Ang cute-cute niya. Ang cute-cute niya. Pang eleven po. Pang eleven. Ayos. Dami nila. Okay. Ha, paano kayo niyan? Paano na kayo magsakasyak dyan? Ha? Paano kayo magkasya? eleven. Ang dami mga kalingap. Unang anak. eleven. Ayos. Blessings to. Sana mabuhay na. Mabuhay na. Malakas man. Sige. Kanya-kanya kayong pisto dyan. Oh, yan. So, yan po yung uh, pinaka update niya, no? eleven. eleven po lahat ang kanyang uh, nailabas. Lumabas na po yung uh, pinakainunan. Okay, so yan po, eleven po. Ang nagiging, naging anak niya. Naging, uh, ay, ayan, biik. Allah. Sige. Ang tanong dito ay, aywan kung may lalabas ditong brown. Wala, wala yata, puro puti. Walang uh, durok. Yun, ganyan. Medyo itihaya mo konti para makuha yung uh, ayan, didi sa baba. Yan. Yan. Ay, marunong na agad. Marunong na sila.
Unang araw po mga kalingap, ano, magandang buhay sa ating lahat. Unang araw ng ating mga biik. Ayan, kagabi po ang, uh, ayan, ang anak po yan, naglabas ng mga eleven piglets ang ating si Moana.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
At yun nga, grabe napakalakas ang ulan.
Mm.